Tapos ito, magiging pasyalan din to.
Andito tayo mga kabaka ngayon sa ito yung Dolomite Beach. Kadugtong po ito nung vlog ng nakaraan. Nitong nakaraan nakita nyo naman na napakadaming basura at hindi nga kaaya-ayang mamasyal dito. Nakita nyo naman doon sa nakaraang vlog. At na talagang ang dalampasigan nitong Dolomite Beach na ito ay napuno ng basura. Medyo gulo-gulo itong buhangin. Ikaw ba naman ang paghahampasin ng malalaking alon? O nitong nakaraan na dalawang masamang panahon na dumaan dito sa Manila. Bagamat hindi ito po ay nasentro ng bagyo, eh nagkaroon dito ng talagang masamang panahon. Nagkaroon dito ng malalakas na alon hanggang pinadpad dito sa lugar na ito yung maraming basura. O, pero maganda na mga kabaka. O, salamat po dun sa Manila Bay Warriors na patuloy na tumutulong dito. Saka doon sa mga volunteers naglilinis po nitong ating itong dating tambakan ng basura na ngayon ay isa ng maayos na naging pasyalan. Nakita nyo naman mga kabaka, mainit pa po ito ha, mainit pa. O, pero ang daming tao. O, mamaya lalo na po, siguro mga alas 5, alas 6 ng hapon. Mas maraming tao po dito. Napakaganda mga kabaka. Napakaganda po. Syempre hindi siya tulad nung natural na natural na sand beach. Syempre hindi yan. Man-made po ito mga kabaka. Na-expect natin na hindi siya ganon kaganda tulad ng natural na sand beach na alam natin na kahit bagyuhin, kahit hampasin ng malalaking alon, eh talagang maayos pa rin. O syempre yung mga basura dito hindi mo isisisi sa ano yan, <laughs> sa mga bagyong dumaan. Oo. Wala ibang sisisihin dyan mga kabaka kundi yung yung kawalang disiplina nating mga Pilipino. O, kilala tayo dyan, number 1 po tayo dyan. O, saan ba manggagaling yung mga basura kundi sa atin din. O, kaya nung naglutangan dito tuwing may masamang panahon, o yun yun, binabalik lang ng kalikasan yan. O, yan ay ano eh, Sabi nga eh, basurang tinapon mo, babalik sa iyo. Ganun lang po yun. Pero ngayon maganda na. At maraming maraming salamat. Ulitin ko po doon sa mga volunteers at doon sa Manila Bay Warriors na nangangalaga ng kalinisan. 2 araw lang po mula nung magtambakan ng basura dito, nalinis na po agad nila ito. At maayos na po mamasyal dito mga kabaka. Maganda na. Oh. Maaga pa po yan. Sana lang talaga tayong mga Pilipino, ano, matuto tayong pahalagahan yung mga bagay na katulad nito. Alisin muna natin yung ano, yung mga hidwaang politikal na sa dami ng kumukontra. Pero ngayon maayos kaysa po dun sa ang nakatambak nung una dito ay mga basura, at kita mo kahit nasa malayo ka, kahit nandun ka sa kabila sa Roxas Boulevard, ay maaamoy mo po yung panghi pag dumaan ka dito. Talagang hindi ka aya-aya. Pati yung mga, syempre, yung mga dumi ng tao, hindi po kaaya-aya ang amoy. O syempre ngayon, hindi pa siya ganon ka-fresh ang hangin. At medyo polluted pa po ang tubig nito. Kaya nga doon sa entrance, bawal maligo eh. Sabi ng DOH, kumbaga, hindi pa pinapayagan ng mga tao. Hindi pa kaaya-aya para sa tao ito. Baka magkaroon pa tayo ng ano dyan, sakit. Baka makakuha pa po tayo. Gawa nga ng kailan lang naman siya nalinis. At yung pollution nandyan pa rin. Bagamat malaki nang ipinagbago po dito. Bumalik lang po ako dito mga kabaka, para ipakita sa inyo itong Dolomite Beach. At maraming maraming salamat po sa inyo. Sana patuloy niyo po kami suportahan dito sa ating channel. Maraming maraming salamat mga kabaka. Nasang panig man kayo ng daigdig, mag-ingat po kayo.